Hello mga wapo. Unboxing tayo ng Mujibox from SEC. Galing pala to sa store ni Sir Jeffrey. Pinalalamove natin kanina. Ang shipping fee is 98 pesos from Paco, Manila to Makati. Diba? Mura. So dito isa yung lock, isa lang ang lock niya para lang dito sa pagbukas. So kanina nabuksan ko na to, no. Yung inner lining niya with zipper. Guys. Ayan, with zipper, tapos palapad na. Ito nilagay yung sticker. Spare na sticker natin. So bagong design din. So sa laman nito is yung plastic na base plate. Plastic na base plate natin, no. So itong kinuha natin kasi ayaw ko yung metal, yung bakal. Kasi nga naghahanap ako ng mas magaan. So ito na. Hard plastic box plus plastic din. Matibay naman to. Ganito ang sa GB box eh. Tapos may freebie tayo, no? <coughs> From GNR. Pocket Tools. SEC pa din ang brand. And yung isa, ito. Yung top box na net. Net box sa box natin, no? Same SEC brand. Mga ano ng bracket. Tsaka sa ano. So ang bago niya is ito, may lagayan ng tumbler or water bottle niyo po. Tapos ito, may lock siya sa taas. Ayan. Tapos isang extra na pocket. So ito po ilalim. Dito po yung kakabit, ano yung tornilyo sa loob, palabas, para fix siya dito sa ating base plate. So Sa akin, okay lang. Hindi siya ganito yung lock kasi hindi naman ako nagtatanggal ng box. Pag tinanggal ko yung box, tinanggal ko pati bracket para sa Aerox natin. So, ayan guys. Ikot natin. Backrest, color black. Simple lang siya. Kryptonite, parang kryptonite na ano, plain lang. So, thank you Sir Jeffrey sa freebies natin. And that's all, folks. Thank you.